Paano magputol ng bote at gawin itong baso? Kamusta mga kadiskarte? Ituturo ko lang sa inyo kung paano magputol ng bote at maaari natin itong magamit bilang baso. At syempre kailangan po natin ng bote ng alak.
So,
Ito pong mga pinaggamitan natin. At bago nga pala natin gamitin mga kadiskarte, ang mga boteng gagamitin natin, kailangan hugasan natin ito ng pinakahugas dahil may mga alak po ito at alcohol. At ito po ang kailangan natin, ginupit na tela, posporo or lighter at pinakapinong liha, at kailangan din natin ng tubig na pagtutubugan natin, at syempre kailangan din natin ng face shield for safety.
At
At ito na nga guys, itatali na nga natin itong ginupit natin tela dito sa bote. Ikot lang po natin ng mahigpit at ipantay po natin ng tama para sa pagputol po natin ito.
ito.
Pagtapos po nito guys, buhusan natin ng kerosene gas or lighter fluid itong telang pinaikot natin sa bote. At sindihan na nga natin itong telang nakaikot sa bote. Then guys, kung gagawin nyo ito, kailangan sa, sa open area kayo gagawa kasi medyo delikado po ito at apoy at bubog po ito. At so yun mga kadiskarte, okay na po siya. Inantay ko lang po maubos yung apoy, itinubog ko na po agad ito po. Ito po na po ang kinalabasan. Kusa na po siyang nag-cut. Ayan po, napakapantay po ng cut niya. Napaka-solid. Ayan po. At kailangan natin punasan yung tagiliran nito para mawala yung uling-uling. Kerosene po kasi yung gamit natin. At syempre, kailangan din natin lihain itong gilid ng bote para safety po natin itong magamit pag iinom.
At
Ayan po, lihain po natin kasi sariwa pa po yung mga talim-talim po nito. At kung sure ka na nawala na yung talim, maaari na nga natin itong hugasan mga kadiskarte. Hugasan po natin ito ng pinakahugas. Syempre, banlawan din po natin ito ng pinakabanlaw para mawala po yung alcohol kasi bote po ito ng alak mga kadiskarte. At syempre mga kadiskarte, susubukan natin ito para malaman natin kung goods pa talaga. Ayan, goods po. Thank you for watching.
Tignan nyo mga kadiskarte, matapos ko itong putulin tong bote, pwede pala natin itong lagyan ng takip na naaayon sa kanyang
Pwede.
Wow.
sukat. Ito ay takip natin, no, at talagang sakto siya. At talagang kapaki-pakinabang ang D I Y bote hack na ito. Pwede din natin itong gawin negosyo, lalagyan na ng kahit ano ito. Galing! Galing naman nito. Pwede, pwede, pwede. O yan, idea lang ha. Pa-share naman mga kadiskarte. Talagang pwede nitong pakinabangan, lalo na sa mga nagluluto dyan. Pwede nitong lagyan ng kahit anong sangkap. Yun!
Thanks for watching. Follow for more.